So yun, makulay na buhay mga kabelly. Nandito tayo sa farm. So may bisita si Missus Kabelly. So sa mga katrabaho niya, yun, yung mga dati niyang katrabaho sa Yakult, papasyal daw ngayon overnight. So first time may mag-overnight dito sa farm. First time ba? Ay, second time.
Second time si Kuya Red.
So second, second time na po may mag-overnight na bisita. Yan na, uh, bisita po ni Missus Kabelly ngayon.
Dati ko pong ano yan, supervisor.
Ha, dati supervisor ni Missus Kabelly, papasyal po.
Ka, uh, makasamahan ko rin sa Baliwag.
Yan. Ha.
Nag-ride po kasi sila. Kaya yun. Tapos dito nila na ano na gustong pumunta sa farm.
So, so ano, ha?
<laughs> Makapasyal. Yan.
Natural, bisita ng asawa mo, kailangan bisita mo na rin.
Opo. Yan. Thank you po.
So ayan na, uh, pinag-ready natin seafood mix spicy wings.
<laughs>
Tapos nagpaihaw tayo ng bangus para kahit pa paano. Ano ba yan, Mi?
<laughs> Oo, nadinig ko rin yung order nila.
<laughs> Okay, mga Kabelly, ayan. Uh, vlog ni Missus Kabelly.
Nag-order ng si ano.
Siya yung pinag-vlog ko kasi alam niyo naman, bisita niya yun, natural, sa kanya content.
Thank you po.
Okay, shoutout sa mga taga Yakult Philippines. Thank you.
Marketing kami. <laughs> Dati, oo, marketing.
Yeah, Yakult Marketing. So Philippines kasi ilang
Sa ano yun eh, sa ibang department.
ibang department pala yung iba. So basta shoutout na lang Yakult Philippines.
Sa, <laughs> pero Yakult pa rin yun.
Isa lang yan.
Isa pa rin.
Oo, yun. Importante lahat sila na shoutout natin.
Thank you.
Yan. Eh, na, si Jepoy na nautos ako magluto mga kabeli nung spicy wings saka seafood mix. Dahil ako, nag-edit tayo ng video.
So, ayan po, naka-ready na po. Ah, nilalagyan na po na tubig yung swimming pool yun. Mag-overnight po sila dito at magsiswimming, syempre. <laughs> Yan. Yan, oh, ganyan pa lang. Konti pa lang po. Kasi kanina po nilagyan, pero ginamit po kasi ni Kabelly, kaya ngayon eh, nilagyan niya ulit, panibago. Yan. Yan, ito po, ang ano na to, yung pader po ng swimming pool, yan. Ah, susunod po, meron na pong ano, nakabili na po siya ng tiles. Yan. Tatiles, tatiles niya na po yung gilid ng swimming pool. Kasi nga po, marami nag-comment, tsaka sabi ko nga rin, pangit tignan. Kasi kung tsaka mas magastos yung panay pintura-pintura. Yun. Sinasuggest din naman nila Jepoy na tiles na nga lang daw. Yun, pakita ko po sa inyo ang ating grotto pag sa gabi. Yan, ito po.
Ito po tayo dito. Hinihintay lang natin at medyo late na po ano sila eh. Nakamotor, mga nakamotor lang po sila. Yun. Yun o, may spotlight na po si Mama Mary oh. Yan. Ito po ang isang kubo. Meron po yan. Kaya lang hindi po ako makapasok dahil uh, madilim na nga po. I, mag-spot, ay mag, hindi namin nabuksan agad yung kabilang ilaw. Yan. Pero ganyan din po siya. Kaya alam mo, um, papalitan ko pa po yun kasi medyo light yun eh. Ah, magkaiba po yung nabili ko dito. Ito maganda po yung pagkakulay. Kasi nga po disaksak. So ayan na po siya oh. <laughs> Na, eh, saksak ko na po. Ah, medyo magkaiba po talaga yung isa oh, kumukunikotitap. Ito po isa steady. Uh, papalitan ko po siya. Bibili ulit ako ng katulad nito. Naka, naka-stand, ay naka-steady lang po. Yan.
So mga kabeli, magluluto tayo ng spicy wings tsaka mixed seafood.
Yun, kain tayo.
Inihaw na bangus.
Eh, mag-iinihaw pa po ah.
So nag-start na ako mag-fry dito sa ating spicy wings.
Medyo ano lang po, madilim si Jepoy eh. Out of ano po yan.
So,
Order po nila yung spicy wings saka mixed foods. Tapos dinagdagan po ni Kabelly ng ano yan. Ah, inihaw na bangus.
inihaw na bangus.
Ah, thank you.
Thank you po.
<laughs> Yan.
Maraming salamat po.
Oh, anong ginagawa mo?
Iyaw po ng isda, mga kabeli.
Anong isda yan?
Bangus.
Bangus. Bangus, wala pang ano? Wala pang tilapia.
Wala po, bangus lang po.
Nagpaparigit na po si Popo para sa bangus. Si Jepoy, so konti lang kasi linuto, dalawang putahe lang yan, tigto two kilos eh.
So yung mga kabeli, okay na yung ating spicy wings.
Okay na yan, boy.
Uh, next naman yung mixed seafood.
Sarap. Mix seafoods ka na.
Yun. <laughs>
So yung mga kabeli, gigisa na natin yung ating mixed seafood. Ay, naglagay na ako ng butter.
Mixed seafoods na po yan. Lakas ng apoy talaga nila. Oh. Jepoy ang chef today.
Mga kabeli, bawang sibuyas. Baka masunog yung ano.
Sibuyas, bawang.
Siyempre yung ating seafood nandito sa ref para hindi maano.
Yun.
Tapos, ayun si, si Popo. Siya mag-iihaw doon.
Ano po, nag-iihaw na.
<laughs> Nag-iihaw pa lang po ng uling. <laughs> Uling pa lang po. Ayan.
Lalagay na natin yung alimasag. Una natin yung alimasag mga kabeli. Hinalo ni Popo.
Ha? Ah, pinaghalo. Oo.
Po.
Ang alimasag po yan. Sarap, nangangamoy na. Nangangamoy butter.
Lalagay na natin yung ating hipon tsaka tahong.
Hmm, sabay na, Poy.
Ayan na po. Huling-huli natin yung pusit kasi madali lang po lutuin yung pusit. Tayo natin mga five minutes. Takpan muna natin. Salamat po.
Okay, Poy. Thank you. Na po yung mga ano, tiles. Nakaharap mo dito. Yung tiles na para sa swimming pool yan. Yan. Ayan, si Popo, mag-iihaw na siya.
Oo, mga kabeli.
Yan, nag-start na mag-ihaw. Ilalagay na yung ating bangus.
Bangus.
Bangus na may laman. Sarap niyan.
Ayun, may palaman. Toyo kalamansi. Gagawa si Popo niya.
Yun. <laughs>
<laughs>
Hmm, baka tayo masasama. Mamaya mga kabeli.
Yan na. Ihaw.
Yan tayo.
Bangus po. Bangus with palaman. No po.
Kamatis tsaka sibuyas.
Isang bagsak naman dyan po.
Yan. Sige, sige po.
<laughs> Thank you.
So yung mga kabeli, pagkalipas ng limang minuto, ito na po yung ating mixed seafood. Lalagay na natin yung ating pusit.
Yan, may pusit na.
Tapos, gulay.
Gulay. Carrots.
Red bell at saka carrots po. Sabay na natin yung sweet chili sauce.
Yan.
Saka oyster.
Oyster sauce. Yun. Uy, si Tres.
Eh, start po tayo.
<laughs> Napasok ka, Tres. Oo nga.
Wala po.
Ah, wala.
Okay, mix natin.
Ayan. Babagsak daw si Tres, oh.
Hello po!
Yun.
<laughs>
Good evening po.
Lagyan natin ko isang kutsara ng sukal.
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 Saka konting paminta.
Ay, paminta. Ay.
Para medyo may tapang.
Talagang tapang, kuya.
<laughs>
<laughs>
So mga kabelly, hintayin lang natin maluto to.
Tapos, okay, thank you.
Maraming salamat po. Thank you po.
Na po yung food natin, yan. Food for today, yan. Spicy chicken wings. Order nila yan, tsaka ah, seafood mix. Tapos yan, dinagdag ni Kabelly yung ano, ah, inihaw na bangus. Yun, parating na po sila. Eh. Susundin po ni Popo. Medyo ginabi na po sila. Ah, time check po nine P M nine P M na po sila nakarating dito po sa Kabelly's Farm. Yan. Yan, susundin na lang po ni Popo dun sa ano, nandun daw po sila sa tindahan nila Jampol. Po kami nag-set banda dito kasi yung ilaw dun sa kabila, ayan, hindi pa rin po naka, naaayos. Kaya medyo madilim po dun eh, hindi po kami makapesto. Kaya dito na lang po nag-set ulit ng lamesa sa banda dito sa side na to. So yan, ayan na po sila, papasok na. Yung ating mga bisita. Yun! <laughs> Sir, welcome to Kabelly's Farm! <laughs> Yun, pasok na lang, doon na lang, diretso. Yan, hello po. <laughs> Yan, Kuya Bong. <laughs> Yun, Sir Ryan. <laughs> Oh, hindi ko kilala to. Sino yun? Sino to? Yan, yan. Ginabi na kayo. Puro po sila na nakamotor. Yan. Diyan na lang, sir, yan. Ayan na, si Sir Mike. <laughs> Yung aming dati kong supervisor, yung kasama niya po yung wife niya.
Girlfriend ko, ma'am.
<laughs> Girl, ex-girlfriend, ayan. <laughs> Kayo po, ayun si Ana, asawa ko po.
Sir, good evening.
Yes, magandang gabi. Welcome to Kabelly.
Pasensya na sa kalsada, sir.
<laughs> Hindi, okay lang yan.
Hindi, okay lang.
<laughs> Minsan-minsan eh.
Hello po.
Yun.
Di sumama yung iba eh, sila dito.
<laughs> Oo nga daw, dahil walang ano.
Si ma'am.
Nilabas, nilagay na lang lahat dyan eh.
Ano, buhay ka pa?
Kakain na po. At malayo pa po yung pinanggalingan.
Ano ay mo ng rides? Five hours biyahe. Right? Boss, ito kasama tayo na kailangan yung ano eh, yung Pure Gold Candaba.
<laughs> Kain na kayo.
Yung parang napuntahan ko na yun dati eh.
Ayun, no? Yeah.
Ayan.
Vlogger na siya ngayon, hindi na. <laughs> Vlog na siya.
Kain na kayo, kain na.
Ano tayo?
Nahanap ko yung ano, Mount Arayat, yung pala lang, oh.
Andyan, kuya, pagbukas sa umaga, makikita mo
<laughs> Ang laki.
Bukas ng umaga, maganda
dyan.
Oo.
yan.
Oo.
Ay, yung ang dilim ah, parang anino ah.
Layo eh. Nagtinda ko sa, San, sa ano yan, sa may San Rafael eh. Ang lapit lang eh.
Hindi na inalis yung ano.
Yung pinahid, layo.
Nilagay na nilagay na yung...
Ano, po na kayo.
Kuha mo kong service po.
Ay, sir.
Meron na doon din.
Sige po, sige po.
Ano sabi na? Vlog na may vlog.
Ah, yeah.
Hindi niya si...
Ay, sige po.
Wala. Hindi na sinama si Jeff.
Niloko ko nga si nanay mo.
Yun o. Kain na po.
Malawak to, ma'am.
<laughs> Hindi, yan na.
Dami na sasakyan, ma'am, oh.
Kailangan lang, sir. <laughs> Kain na. Kain na po kayo.
Edit mo sabi namin.
Kain muna kayo. Di ba may gusto po kayo siya shout out? <laughs>
Shout out po kay Sir Igan. Sayang, sir. Pahinga. Sabi pa.
Gusto po magkain.
Sabi niya, isip ka.
Yan.
Ikaw magpapakita sa Lunes, ay.
Ano-ano lang. <laughs>
Thank you po.
Thank you po, yan.
Kaya ako kukuha ka ebidensya.
Lamig na lamig ako, ma'am.
Lamig na lamig ka nga, Adi. Bakit kaya?
Galing ako sa aircon.
<laughs> Oo nga po. Loyal na loyal mo talaga, no? Naka-uniform ka pa, oh. <laughs> So yan, nag-ano lang, enjoy, enjoy lang dun sila, sir. Nasa kubo sila. Yan, nagsishot lang ng konti. After na mag-dinner, yan. Ayaw nila mag-swimming. <laughs> Sabi nga po namin, di naman malamig yung tubig. Baka bukas na lang sila ng umaga magsiswimming. Ayan, good morning. Yan, nandito pa rin tayo sa farm. Yan, nandito sila, ano. <laughs> Pa, nag-swimming daw. Ah, hindi ko sila nakuhanan. <laughs> Yan, naggising na sila Sir Mike. Yan. Nag-swimming po pala sila agabi. Ay, late na po kasi sila na nagkaanuhan po, sayahan. Kaya hindi ko po sila nakuhanan <laughs> na nakapag-swimming po pala sila. Yun. Medyo gabi na kasi po nag-shot. Yun, after nag-shot yun, nag, naligo po pala dito. Hindi ko po nakapagligo. Ay, nakapag-kuha uh, nung baka ngayon ma- gusto pa nila maligo. Kaya po. Good morning. Ang ganda po ng panahon dito sa ano, farm. Um, Bundok Arayat. Coffee muna po kayo.
Sige.
Ayan.
Sila,
Nakatulog po ba kayo? <laughs>
yung natulog, yung ano, mga after mga twenty minutes, pumasok na rin.
Ah, nakatulog. Opo.
Oh, sila-sila lang ang nag ano.
<laughs> Sila na nagstay. Opo nga. Yun. Ngayon tulog patuloy tuloy sila. <laughs> Tapos sila Abeli po yun. Ngayon meron po kasi kaming event ngayon. Kaya yun. Almusal lang po muna tayo.
Kain, ma'am.
Opo, sige po. Ayan. Yan ang ready namin.
Nasaan na yung dalawa?
<laughs> Itlog at paano? At ano to?
Yung tinapay.
Tawagin ko yung dalawa.
Team Fried Chicken.
Yung fried rice. Fried rice na malambot.
Dalawa.
<laughs> Malambot yung rice.
May hangover. Eh, yung kape mo, ma'am.
Guys, kakain na raw, guys.
Ay, oo nga. Kain po tayo. Almusal. <laughs> Almusal time sa farm. Yun. Konting almusal lang. Yan, magpupunta po kasi sila daw sa ano, uh, National Park mamaya after.
Oh, swimming time na. <laughs> Yun na.
Ma'am, mapapanood ba kami dyan?
Swimming time na kami. Oo, syempre. Oh, di ba? <laughs> Ayan na.
Ito, masarap maglublob sa malamig. Sa mainit.
Oo.
Woo! Next, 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 next. Lamig! Woo!
Wala ang hangover here.
Mekas, mekas na yan.
<laughs> Hello, uh, Kabelly's Farm.
Mekos, mekos!
<laughs>
Ay, si Ryan, ayaw maligo.
Mekos, mekos!
Si Ryan, nasa si Sir Ryan?
Ayaw maligo, ma'am.
No?
Hanggang tuhod niya lang daw kasi tubig dito, ma'am.
Kagabi wala tayo, no, sir, no?
Hanggang tuhod niya lang.
Sir, kagabi wala kayo.
Oo.
Life, welcome sa lifeguard.
Naliligo po tayo.
Naligo tayo, wala.
Hanggang magpalit.
<laughs> Masarap po dyan, yan. <laughs>
Tanggal lang ang over mo dyan.
Oo nga po.
Oo.
Oo.
Perfect talaga yung view dito.
Warm, warm water dito.
Yan
<laughs>
Kaya talagang, oo.
yung, yan talaga yung inaano dyan, yung view.
Ang ganda.
Wala tayo dyan eh. Gaguhuli. Wala tayo dyan.
Yun, oh. Shout out kayo, shout out. <laughs> Shout out. <laughs> Yan. Kagabi po, nag-swimming sila, hindi ko sila nakuhanan eh. <laughs>
Yaman eh.
Oh, kita ko lang. Kita na ibang mga pool. Solo mo lang.
Solo mo lang.
Ikaw, masarap na. Sorry.
<laughs> Ayoko na ngayon, pag may nursery, baka marami na ano. Ah, pagka ganyan panahon.
Pag nagpaano kayo, pag nagpabook kayo dito,
Pero, minsan na ito, linggo may nag-ano.
Wala pa kuya.
Ah, hindi.
Pa, pag uh, yung palang may mga bisita kami nililigo.
Oo.
Ngayon, hindi pa nga maano.
Hindi pa nakasikaso.
Start.
pag sa ganito, talagang booking talaga sa
Sino na nag-ano dyan, ma'am?
Ha?
Sino na tatanim?
Tatanim yun si kuya, kuya niya yun.
Ha?
Yung
Patuwa na talaga.
Ah, kuya niya?
kuya niya yun.
Oo.
Yun yun.
Many, many hours later.
Mm.
Oh. Biglang umaga na.
Ganda yung ganyan, may ano.
Tadan! So, buhay pa rin kami. May, may palit camera.
Oo, kasi ano yung sinasabi, kailangan merong mga tanim.
Pero, meron na rin Oo, pero naka, ano na kayo dyan?
Siyempre.
Nakakuha na kayo.
Nakakuha.
Oo.
Dati nga nandito yan eh.
Kahit saan ka mapunta. Okay, lumublob ka na,
Ah, dyan?
Ayan. Ayan o, meron tanim oh, talong.
nakakahiya.
Oo.
Na-end pa naman to.
Eh, inalis niya nga yung dito. Sabi niya, parang hindi ko palang kalat-kalat. Doon, diba?
Saka ano, hindi naman nata ano, pag yung nakababad sa tubig, you know?
Hindi.
Ah! Shit.
Talong po.
Mao, yun, talong din.
Mm.
Tapos yung, siya na ano nagtanim.
Oo. May, minsan ano, kailangan magang yung kamay eh.
Oo, yun.
Minsan kahit na anong tanim mo, tapos sabihin niya, oo, hindi nabubuhay.
Oo, yun nga po din.
Dito yung palay dito, hindi na kailangan ng patubig eh.
<laughs>
Oo, sarili ng tubig.
Ha?
Hindi na kailangan ng patubig.
Okay.
Sarili ng tubig.
Time na po tayo. Nagluto tayo ng sinigang na buto-buto <laughs> ng Chami Shanghai. Boneless na. <laughs> Buto-buto talaga. Kasi hindi mo. Ayan. Kain na. Ayan, ayan.
Pabayan niyo na sa akin si Sir.
<laughs> Naluto rin yung kanin.
Para, para, para saan tayo?
Taga.
Baso, ito kutsara, tinidor.
Parang po, mga ganyan.
Tinidor, sige. Masarap. Shanghai. Sabi sa inyo, bawal sa inyo yung Shanghai. Masarap.
Sa,
Paalis na po yung ating mga bisita.
sa ano sila tita?
Ayan.
Batangas City, malapit sa ano, Bawan.
Magra-rides po sila. Akyat muna sila sa sa buwan yun.
Yung malaking mahal na berhen.
Mm, akyat muna daw po sila sa may tree house. Sa may, ikutin muna nila yung ano, yung view ng Arayat. <laughs> Kung anong napapasyalan bago ulit bababa ng ano, Maynila.
Yan ang lugar namin, Monte Maria.
Alis na sila. Thank you, thank you. Ingat kayo. Oo, ingat. Salamat din. Sige, ingat kayo. <laughs> Ah, sige. <laughs> Pag natuloy.
Ay, pupunta tayo pala.
Yan na, papalabas na sila. Sir, ingat, ingat. Thank you rin. Ingat po. Bye-bye. <laughs> Sige. Okay, ingat, ingat. Kuya Bong, bye-bye. <laughs> Salamat din. Sige, ingat po. Yan, alis na po yung mga uh, bisita natin. Wala pa ang team Kabelly. Yun, mag-aakyat pa po sila sa ano, uh, Arayat National Park yun dun. Iikot sila dun para mamasyal. After po ng bisita ko yan, sila Tanta nandito, tsaka sila Grace. Tsaka si ano, nandun pa, si Tin. Yan, nagtitimpla lang ng juice. Magsiswimming po kami dito. Sayang po kasi yung ano, water. <laughs>
Get ka na. O di ba? Wala. Wala. Sunog ang balat namin nito.
Oo, <laughs> ayun lang.
Huwag mo ilalagay dyan, ha?
O, naka, oo.
Ilagay mo doon sa ano?
Magkakaroon ng ano to.
Ilagay mo doon, ipatimpla mo doon sa mama mo.
Juice. O, timpla kay mama. Juice. Dali. Dahan-dahan ka.
O di ba? O baka naman sa gilid ko.
Ayan si Tino. Nagtimpla siya ng juice. Mag, may pa-juice. May pa-juice tayo. Mag, mag ano po kami dito. Wala po kami. Ay, yung tinapay dyan. Meron kaya lang medyo ano na, mat, ano, nahanginan. Penge ako. Tan. Mababasa. Ano nga? <laughs> Juice yan, juice.
Juice yan, juice.
Ice tea, ano, ice tea. Oh, shout out mo kay Ate Kuya Roy and Ate Jem yan, nung galing.
Anong alak?
Shout out ka muna.
Sarap si Meron.
Sarap po mag-swimming.
Mas ko, masarap.
Maligo.
Mm.
Kako nandiyan siya, di ba naligo siya? Tapos umuwi po siya, naglakad, di ba?
Swimming ka na.
Si Kian po kako.